Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion tuwing Linggo alas tres ng hapon dito lang sa D Z R H T V. Malayo pa ang November o Halloween pero marami na ang natatakot dahil sa pagpasok ng tinatawag na Ghost Month. Ang ilan ang daming sinasabi na pamahiin at mga dapat umanong gawin at iwasan para hindi lapitan ng bad luck o kamalasan. Sinasabi rin na ito ang panahon kung saan dapat mag-ingat tayo tuwing gabi dahil maraming kaluluwa o multo ang pagala-gala. Kaya naman para bigyan linaw kung ano nga ba itong Ghost Month, makakasama natin ngayong linggo si Master Hanz Cua, ang isa sa mga kilalang Feng Shui expert dito sa Pilipinas. Dito lang yan sa Expert's Opinion. Master Hanz, magandang araw po. Welcome po sa ating programang Expert's Opinion. It's a pleasure po to have you here po.
Ay, ah, isang karangalan at maraming salamat for having Master Hanz Cua dito po sa Expert Opinion ng D Z R H.
Master Hanz, napakarami po ngayon nagtatanong at natatakot na rin po tungkol po dito sa Ghost Month. Pwede niyo po bang ipaliwanag po sa amin in simple explanation kung ano po ba itong uh, Ghost Month at tuwing kailan po ito nangyayari?
Okay, ang Ghost Month po ay ikapitong buwan sa Chinese Lunar Calendar. Ang Ghost Month po, isang paniniwala, belief, tradition po yan ng mga Chinese, ng mga Buddhist, ng mga Taoism. Kung saan daw, ikapitong buwan ng Chinese Lunar Calendar, binubuksan daw po ang pintuan o ang Hell's Gate para ang mga hungry ghosts ay lumabas, makahanap ng mga alay na makakain, ng some entertainment, some pleasure. Ang Ghost Month po ay hindi dapat katakutan. Ito ay parang undas natin, November one, November two.
Hmm.
Kaya lang nga ang Ghost Month ay isang buong buwan siya sineselebrate. Ang Ghost Month po ay paalaala sa ating mga nabubuhay na may mga past, yumao, mga loved ones tayo na kailangan natin silang alalahanin, alayin ng mga dasal, alayin ng mga pagkain, mga insenso o paper money.
Mm.
Ang Ghost Month ng twenty twenty-five natin ay nagsimula ng August twenty-three at magtatapos siya ng September twenty-one.
Mm. Mm.
Ang pinaka-fifteenth o pinakagitna ng Ghost Month natin, dahil isang buwan siya, yung pinakagitna is September six.
Yes po.
Ang September six po, pinaniniwalaan lahat daw po ng mga hungry ghosts ay lumabas na po para makahanap.
Mm, lapit na po. Mm. Mm.
Dahil dito na sila sa realm natin para maging, mag, mag, ano, kumal, mag, ano na, umikot-ikot, maghanap na ng mga alay ng mga dasal.
Mm.
Yan po ang essence. Ang Ghost Month talaga usually ikapitong buwan ng Chinese Lunar Calendar. So, dapat July to.
Oo, pero pinag-, sinasabi natin ng August daw, August month.
Ah, opo, mm. Ah.
Kapag August na, Agosto na, August one pa lang, pag August end na, tapos ng Ghost Month.
<chuckles>
Pero ang twenty twenty-five natin, dahil base siya sa Chinese lunar calendar, mas iba every year, oh, every year, iba't ibang day siya nag-start, iba't ibang day siya nag-end.
Opo. Mm. Adjusted, mm. Mm.
This twenty twenty-five natin, late siya dahil sec third year na, August twenty, eh, dahil third week na, August twenty-three.
Opo. Mm.
Third week na siya ng month of August, nag-start, so matatapos siya more or less third week na rin ng September month.
Mm.
So August twenty-three hanggang September twenty-one ang Chinese o tinatawag nating twenty twenty-five, uh, Ghost Month, the Hungry Ghost Month.
Ano po bang ginagawa, karaniwang ginagawa tuwing Ghost Month po, Master Hanz?
Yes po, kung makikita natin ang mga Chinese, very successful kami sa mga negosyo, very successful kami sa mga pagdating sa finance. Masipag naman talaga, madiskarte, magaling naman din.
Mm.
Pero importante talaga ang pag-alay sa mga hungry ghosts. Alam nyo ba, may paniniwala kami ng mga Chinese.
Mm.
Mga Chinese. Ang tawag nga namin sa hungry ghost, hindi, hindi ano eh, hindi hungry ghost eh. Ang tawag namin, Ho Hiati. Ho is good, Hiati is brother. So parang brother, ito po ay pinaniniwalaan during Ghost Month, importante na nag-aalay kami ng mga pagkain.
Mm. Mm.
Nag-aalay kami ng mga paper money, nagsusunog kami ng mga insenso. Kung makikita mo ha, sa mga Chinese sa family, Chinese sa business, businessman o negosyo o office, kita mo ang dami namin mga paper money na sinusunog.
Opo.
Kasi paniniwala namin na more paper money na sinusunog mo, the more blessing or the more food or the more alay o dasal na ina-offer mo sa mga hungry ghosts, posible daw po ito na mas maraming mga success o blessing sa negosyo.
Mm.
Kaya isa yan sa mga ingredients ng mga Chinoy o mga Chinese natin, Filipino-Chinese natin sa Pinas, kaya very successful sila.
Mhm.
Dahil meron tayong mga feng shui, meron tayong ghost month na mga activities o mga rituals o mga dasal para sa mga ho, nyati o mga hungry ghost natin.
Opo. Mm. Kumbaga sila po yung tinatawag para tumulong sa kanila?
Yes.
Opo.
Yes po. Kasi di ba hungry nga sila? Pag kay hungry ghost na yan, angry yan eh.
Ah, mm.
Ah, dahil malungkot sila, sad sila. Pag sila po ay na-offera mo ng mga pagkain, na-fulfill o na, nabusog mo sila, sila naman daw po ay posibleng magdala naman daw po ng blessing.
Na-fulfill, opo. Mm. Opo.
So ano yung mga pagkain na inaalay natin?
Ah.
O, mga pagkain na pwede natin ialay, pork, chicken, fish, any regular na pagkain na pwede nyo pong ialay sa inyo, yun po yung mga pagkain na inaalay natin.
Mm. Mm. Pero Master Hanz, bakit po may ilan na natatakot? Ano po ba yung pwedeng mangyari tuwing Ghost Month?
Alam mo, during Ghost Month, ah, dahil ang mga hungry ghosts ay nakalabas sa realm natin at sila ay nandito sa ano natin ay naghahanap ng mga, ng mga tao mabibiktima, malaki ang chances ng mga kamalasan.
Ah. Mm.
Anong mga kamalasan dito sa negosyo?
Mm.
Posibleng mag-fail sa relasyon, posibleng mag-away, maghiwalay, posibleng mga kaso, court case, posible ang init ng ulo habang nagde-drive.
Hmm. Opo.
Yung init ng ulo, road rage natin could lead to mga, mga bloodshed, kasuhan pa, lumalala to.
Mm.
Sa office natin, yung mga chismis, mga backstabber, politics, posibleng lumala to. Kaya during Ghost Month, yung mga hungry ghosts kasi, sinusulsulan nila yung mga tao.
Na para pinoprovoke nila na mag-away, magkaroon ng mga kamalasan, ng mga aksidente, kaya kinakatakutan ang ghost month.
Hmm.
Ang ghost month, hindi naman na kinakatakutan. Sinasabi kasi, pag ghost month, humihina daw negosyo.
Opo.
Bakit humihina ang negosyo? Kasi nga, yung mga buyers o mga investors, medyo sa ghost month, one month lang naman to, medyo naglalay low o hindi muna sila pumapasok, ma-engage sa mga bagong transactions.
Mm.
Kaya medyo nag-slow down ng konti.
Opo.
Slow down naman kasi nga, after ng ghost month is ber month na. Alam natin sa, sa Pilipinas, ber month will be a month of ano na, celebration.
Mm. Opo.
Ah, ilang buwan yan hanggang sa December na month natin, December or Pasko natin, celebration yan. Kaya ang ghost month o ang Agosto natin is month para mag-prepare. Preparation for execution or starting after na lang ng ghost month.
Preparation. Mm. So, Master Hanz, hindi talaga maganda o advisable na magsimula ng business or gumawa ng malaking move sa business ngayong ghost month.
During ghost month, bawal magsimula ng anything major activity sa buhay mo. Ano about eh, major activity?
Ah, okey. Mm.
Bago. Dapat bago. Bawal magsimula ng bago. Pumasok ng August twenty-three, gusto mo mag-open ng negosyo ngayon.
Opo.
Kung kailan ghost month, doon mo pa gustong-gusto talaga mag-open ng negosyo.
Mm.
Baka pwedeng hintayin mo lang September twenty-one, after na lang, bago mag-execute ng negosyo. Eh, Master, may mga questions tayo ngayon. Kailangan na kailangan. Tagal ko na to inaantay negosyo.
Opo.
Eh, ngayon lang bin-, in-offer dahil nga sa or may mga circumstances, eh, ngayon lang in-offer.
Opo.
Pag hindi ko tinanggap tong negosyo na to, posibleng mawala o mag-ghosting na rin yung negosyo na to.
Ah, okey.
Anong pwede kong gawin? Kailangan, based sa ghost month na to, itong week, itong day na to, ah, sa week na yon, based sa birthday ng may-ari, kukumpute niya ni Master Hanz, ano ang lucky na araw, petsa, para mag-execute, mag-start ng bagong negosyo.
Mm. Opo.
Talagang hindi natin pwedeng iwasan. Bawal din during ghost month ang magsimula ng bagong trabaho. Career, trabaho.
Mm.
Kung kailan ghost month, ngayon ka pang natanggap, matagal mo na-apply, eh, talagang dream job mo to, eh after ng ghost month, baka makahanap na yung company ng iba.
Ayun, opo.
Baka mag-ghosting na rin trabaho, career ko.
Ah, mm.
So, pwede yung during this week na to is either Tuesday, Wednesday, or Thursday, or Friday, or Monday, bibilangin ko yun based sa birthday mo.
Mm.
Ano yung pwede? Meron tayong mga protection charms na pwedeng isuot sa, sa office mo o sa, lalagay sa bahay o sa store mo para, para maging maswerte o para makaprotect tayo sa mga misfortune.
Mm. Mm. Mm.
Bawal din during ghost month ang magsimula ng construction.
Okey.
Oo, kung kailan ghost month, doon ka pa nagsimula ng construction.
Mm.
Bakit naman? During go- ghost month, ang mga hungry ghosts ay nasa lugar na sa bahay mo. Nasa space o sa na office mo, doon ka mag-construct o yung papatayo mong bahay from, from scratch. Tapos during that time, dahil, dahil doon sila, magsimula ka ng mga pukpok, magsimula ka ng drilling, na mag- mag-iingay ka, posible na aapakan mo sila, na, na nagagambala mo sila, at sila ay maiinis at posible magdala ng misfortune, kamalasan, aberya during construction or dun sa lugar na yun.
Mm, mag-iingay kumbaga. Hmm. Hmm.
So, bawal din during ghost month ang mga bago pagpirma ng kontrata, mga deals.
Okey. Okey, mm.
Eh, Master, hindi talaga pwede. Pa-check mo yung kay lawyer, kay attorney, pa-check mo yung Master Hanz Cua for lucky date, kung kailan mag-decide.
Mm.
May mga amulets tayo, may mga chongkui na card, chongkui na amulet, meron tayong mga bracelets na pwede nyo isuot.
Okey.
Ah, pa, tapos importante talaga, kapag may mga major activity ka during ghost month, pinaka-powerful talaga is prayers.
Mm.
Ah, bago
Prayers.
Mm.
Transact, ano, start prayers for yourself, for business, and syempre offer some prayers na rin para sa mga hungry ghosts.
Mm.
Yan talagang pinaka-essence ng Hungry Ghost Month natin.
Sa career naman po, Master Hanz, once na may dumating na opportunity, paano naman po ang pwedeng gawin?
Sa karera, once the opportunity na dumating, matagal mo nang inaantay ito.
Opo.
This is the time. Tanggapin ito, Ghost Month, mag-pray, magsuot ng mga protection charms o mga protection ng mga amulets para sa, ay, uh, kailangan mas mag-focus tayo, mas maging hands-on tayo sa career.
Mm. Mm.
Kailangan pag-isipan natin, mas extra effort tayo sa career natin. Kailangan din ng, ng proper na lucky date to start, signs to start the contract or the deals or the, the trabaho or the career na gusto mong mangyari during Ghost Month.
Mm. Para sa mga pango pangontra naman po sa para hindi lapitan ng bad luck o kamalasan, ano po ba yung pwedeng basic na gawin ng mga, ah, tao na sumusunod ngayon sa Ghost Month?
Unang-una, importante ang prayers.
Opo.
Prayers is the most effective and powerful way para ma- maproteksyonan ka sa mga misfortune. Importante ang good health. Dahil pag malakas ang physical health mo, kahit gaano pa ka-, karaming negative energy na to, ikaw po ay ma- mapoprotection.
Mm.
Para ma- magkaroon ng good health, importante magpa-araw, mag-exercise, matulog, mag-, magpahinga, kumain ng tamang masustansyang pagkain.
Mm. Mm.
Siyempre, pumunta kay doktor mo, good health. Importante din ang prayers. Importante na spiritual mo ay napaka, ano din, nap-, yung pananalig sa Diyos. Bukod pa sa pagdadasal, kailangan nag-share ka rin ng blessing.
Mm.
Kailangan mabait ka rin sa ibang tao, hindi puro nananakit, hindi puro sama ng loob, hindi puro pang-inggit o pangagalit sa ibang tao.
Mm. Tama.
Dahil pag negative ka, ang mga hungry ghosts, posible kang kapitan. At sila, ma-attract ka na, at sila ay magdadala ng mas marami pang mga kamalasan.
Attract, maka-attract, mm.
So mga cures natin, meron tayong, meron tayong Chungkui na card, Chungkui na amulet, meron tayong evil eye, meron tayong black onyx, black obsidian, black tourmaline, meron tayong lapis lazuli, meron tayong mga crystals, mga stones na pwede natin ilagay sa bahay natin, ilagay sa pocket natin, ilagay sa wallet natin, isuot sa bracelet natin, o ilagay sa pintuan natin.
Hmm. Mm. Hmm. Ah.
Eh, very effective siyang way to protect you from mga misfortune na dala ng hungry ghosts.
Speaking of pangontra, Master Hanz, ito pong mga nasa mesa na nakikita po natin ngayon, ito po ba ay isa rin sa mga ginagamit po natin?
Yes po. Kagaya itong pares na to, sila po ang pares ng Fudogs. F U D O G S.
Mm.
Kung makikita natin sa malalaking mga temples, malalaking mga bangko, malalaking mga buildings, ah, meron silang Fudogs.
Opo.
Sila may partner yan. May lalaki, may babae.
Mm.
Ito magpartner na to para yung mga negative na mga inggit, ko aberya, problema, issues, hindi na sila makakapasok sa opisina, sa bahay, sa lugar kung may Fudogs kang na-display.
Mm. Parang guard dog po sila, opo.
Guard dog sila. Ito susunod natin si Chungkui. Si Chungkui, isa siyang imperial guard during olden time dahil sa kanyang matapang na mukha at napaka-energy, eh, napaka, napaka-fierce na face niya talaga at talagang praktisado talaga siya sa pag, pag-handle ng mga, ng mga, ng mga weapons.
Mm, okey. Opo. Weapon, ah.
Isa siya sa na, na, na dinesign ni Jade God na maging ano, maging protection, protector o tagapagbantay ng underworld. So if meron kang chongkui sa opisina, sa bahay, yung mga hungry ghost ay takot pumasok sa bahay, takot manggambala, takot magka-issue sa atin.
Okey. Mm. Okey.
Ito naman holo, holo po yan for ano yan, for good health.
Mm.
Ah, ito pong holo na yan for health yan, para sa ayaw natin mga issues sa mga kalusugan problem, sakit, ayaw natin yan.
Okey, for health naman po siya. Mm.
Ito naman po is the General Kwan Kong. General Kwan Kong, siya naman po yung tinatawag nating guard, ah, para sa mga sa mga negative energy.
Okey.
Maganda rin mabisa yan sa negosyo, maganda rin mabisa yan sa mga career-oriented, magandang mag-display ng Kwan Kong, hindi lamang Ghost Month, kundi after Ghost Month, pwede rin po i-display for protections.
Mm. Mm. Okey. Sa mga inaalay naman po nating pagkain, Master Hanz, ano pa po ba yung mga pwedeng ialay and of course, pwede pa ba siyang i-consume after ng ghost month?
Yes po. Yes po. Ah, ang pag- pag-alay ng pagkain, basta sa mga tanong dito, yung pag-alay, kailan ako mag-aalay ng pagkain? Everyday ba dapat?
Tama, opo.
Kasi isang month yun eh.
Mm.
Any day within the ghost month, kahit isang araw lang pwede. Master, gusto ko once a week, pwede ba yan?
Ah.
Pwede. During ghost month, feeling mo na, feeling ko dapat mag-alay ako dalawang beses, okay lang sa'yo yun. Pero sa, sa mga Filipino-Chinese dito, we usually offer alay once for the whole ghost month na.
Mm.
Ah, so paano, kailan ba maganda mag-alay?
Mm.
During the peak, it is, the, uh, this is September three, four, five, six, seven, eight, hanggang September two.
Okey.
Hanggang September twenty-one pwede naman. Pero yun yung peak pinakagitna.
Mm.
So any, any day na yun, isang araw lang mag-aalay tayo. Paano mag-alay? Maglalagay ka ng isang lamesa, tapos lalagyan mong kulay pula na tela.
Mm. Okey.
Ilalagay itong lamesa na may kulay pulang tela na to sa labas ng bahay. Sa may gate mo, sa may balcony mo kung nasa condo ka.
Mm.
Kung wala naman, kahit sa loob naman ng bahay, gusto natin sa labas para yung mga hungry ghosts hindi na papasok sa loob ng opisina natin o ng bahay natin.
Opo.
Kasi pag pinapasok natin sila, minsan ayaw na lumabas. Tumambay, ayaw na lumabas. Kung may mga past loved ones ka, yung mga kamamatay, mga, mga family relative, pwede mo lagay yung picture doon sa lamesa din yun.
Mm. Sila, mm. Okey, mm.
So, picture nila, tapos mag-aalay ka ng mga favorite na pagkain nila.
Mm.
O kahit anong sa tingin mo na pwedeng, pwedeng gusto mo pagkain, pork, chicken, fish, may nag-aalay kami ng mga beer, ng mga yosi.
Mm. Mm.
I'm not, alak, tsaka bakit?
Ah, kahit alak po tsaka sigarilyo?
Sa, sa hell nga, walang, ano eh, walang bisyo.
Mm.
Hindi tayo para mag-promote ng bisyo, bad yun.
Mm.
Pero para yun sa mga hungry ghosts, no?
Okey.
After nito, pwede ka mag-alay ng mga fruits, ng matamis, ng mga drinks, ng mga anything na pagkain na gusto nyo.
Mm.
Okay. During pag-alay nito, meron tayong insenso, meron tayong paper money, meron tayong kandila. Meron tayong tatlong klaseng kandila. White candle, pag may family relatives ka namatay within a year.
Within a year.
Yellow candle, yung family relatives na namatay, second year.
Mm.
Pagka third candle, red candle naman, pag three years and above na sila, or wala ka namang immediate na, na red candle ang gamitin mo for the hungry ghost.
Mm. Mm.
Meron tayong paper money, hindi totoong money yung susunugin natin.
Ah, okey.
Bawal yun. Yung totoong money nyo, dalhin nyo sa store ko dito sa Cityland Shaw Tower, sa tindahan ko po, ako mismo naman ang magbibigay sa'yo.
<chuckles> Mm.
Papalit natin yung totoong money mo sa paper money para, para pangsunog mo sa mga hungry ghost.
Mm. Ah.
Siyempre, meron tayong insenso.
Mm.
Okay, insenso na color gold uh, for money. Meron tayong red naman for blessing for for ano for mga hungry ghosts. Bakit kailangan ng insenso, ng paper money o ng mga ng mga kandila.
Yes.
Alam mo itong mga usok na to, ito yung way natin to communicate o to connect with the other realm.
Hmm, mm.
Yung mga past loved ones natin, mga hungry ghosts natin. Itong usok na to, yan yung pang-way natin para maibigay natin yung mga paper money na sunog natin.
Offerings, opo.
Yung dasal, kandila, sa insenso na to, yan yung way natin.
Mm.
Yung mga pagkain natin na alay na, Master Hanz, pwede bang kainin niya ng mga tao na nabubuhay?
Opo.
Of course, pwede po. Lalo naman sa Chinese, marami kami inaalay. Mas maraming alay kasi sa amin, mas maswerte.
Opo.
So gusto namin maraming klaseng pagkain. After nito, kailan namin pwedeng kainin? Pag naubos na yung paper money, nasunog mo na lahat.
Okey.
Pag naubos na yung kandila, o natapos na sunog, naubos na yung, ano, yung insenso.
Mm. So, hindi hihintayin na matapos pa yung ghost month.
Hindi kailangan, after panis na, hindi mo na pwede kainin yun.
Opo, sayang nga po yun.
Oo, sayang naman. Kasi sa ibang bansa, kagaya ng Singapore, sa Taiwan, sa, meron isang pack na yun nasa ano na meal, lalagay lang sa labas ng bahay nila, tapos lagyan ng insenso.
Opo. Set na, isang set na.
Ini, oh, isang set na, isang maliit lang naman, iniiwan na, ini, hindi na kinakain ng tao. Iniiwan na hanggang sa mapanis nila, tapon na.
Mm.
Pwede rin naman yon.
Opo.
Pero kung bongga at gusto mo maraming pagkain para sa family, pwedeng kainin yun basta nata-, na, natapos na ubos na yung masus kailangan sunugin.
Mm.
Tapos bago kainin, kailangan ilipat lang na lalagyanan.
Mm. Okey.
Ano ba yung chicken mo, may plato.
Opo.
Lalagay mo sa ibang plato. This is a way of respect for them. At paano natin malalaman na kinain to, na-appreciate to ng mga hungry ghosts?
Ah, okey.
Yung mga, mga ready natin mga pagkain na to, makikita mo walang la-, wala nang lasa. Wala na sa taste.
'Pag nilipat na po at kinonsume.
Pag-check, uh, pag nilipat natin, pag kinonsumo mo, parang wala lasa. I-check nyo muna, baka may COVID kayo.
Ah.
Joke lang po yung mga COVID natin.
<laughs>
Pero ang point doon dito is, during the time, pag wala na raw lasa, nakain, na-consume na, pwede ba yung kainin to?
Nakain na nila.
Pwede to. Healthy ba to? Yeah, pwede naman.
Opo.
Gusto mo, painit mo ulit.
Opo.
Uh, painit mo para mas fresh, para mas mainit yung pagkain bago i-consume ng mga family relatives o yung ano mo, yung mga taga-office mo.
Mm. Mm.
Uh, pwede pong kainin yan after. So after nun, yung mga insenso, yung mga ano, naub-, naubos na siya, yung mga paper money, huwag niyong kukutkutin, huwag niyong papa-, papanipisin, yung para mabilis masunog.
Opo, mm.
Hayaan mo lang siya. Kasi pagka kinukutkot natin, pag natanggap ng mga hungry ghosts, lusaw-lusaw din. Imbes na maging happy sila, magagalit sila.
Magalit. Ah, okey.
Kaya hayaan lang natin sila masunog. So yun po yung mga tips na kailangan natin gawin for the alay ng mga pagkain.
Hmm. Nabanggit niyo nga po yun, Master Hanz, ah, nabanggit niyo rin po kanina yung mga dapat gawin para hindi tayo lapitan. So, basically ang gusto natin ma-fulfill yung gusto ng mga hungry ghost na gumagala ngayong ghost month. Pero may mga ayaw pa po ba sila?
Mga dapat iwasan, mga don'ts naman.
Opo, mga dapat iwasan.
Don'ts natin, bawal magsuot ng mga unhappy colors, kagaya ng, ah, yin colors.
Okey.
Yin is the black or white, yung mga dark colors, yung malulungkot na mga colors.
Mm. Mm. Hmm.
Ayaw din, bawal din. During Ghost Month, ang laging emotional ka, lagi kang malungkot, lagi kang galit, lagi kang nagmumura, negative ka lagi, lagi kang inggit.
Hmm, negative energy.
Nakapitan ka ng mga hungry ghost. Ayaw din natin during Ghost Month magsimula ng bagong major activity sa buhay natin.
Opo.
Ayaw din natin ng Ghost Month na madilim ang bahay dahil ang bahay na madilim, papasukan o mag-stay dyan yung mga hungry ghost.
Mm.
Ayaw din natin during Ghost Month na umuwi tayo late at night.
Master Hanz, night shift ako.
Ah, bawal gabihin.
O yung, uh, pag, kapag gimmick-gimmick lang, wag mo nang gawin your ghost month, after na lang.
Ayun nga po, paano yung mga panggabi? Opo. <laughs>
Pagka bago, pagka night shift ka talaga, bago umalis ng office mo o ng bahay mo kung saan ka pupunta, importante na start that with prayers.
Mm.
Magsuot ng mga chungkoy na card, bracelets, evil eye, at focus.
Prayers, okey. Mm.
Bago umalis, prayers pa din.
Hmm.
Ba-, bago, ano, tapos pag nagda-drive o bumabiyahe, make sure na dahil madilim, extra caution, extra ingat tayo. Huwag aantukin, huwag iinom, huwag lasing.
Mm.
During ghost month, ayaw din natin, bawal din mag-swimming.
Bawal din mag-swimming, outing.
Oo, ngayon, ngayon ka pa mag-swimming, posible, uh, swi-, pwedeng swi-, swimming outing, pag gagawin nito, during morning na lang po, pag-swimming. Kasi pag nag-swimming ka late at night, posibleng hilain ng mga hungry ghosts, mga lunod marami.
Ah, okey. Hala. <chuckles>
Iwasan din natin ang mga surgery. Ngayon kapag ghost month, papagawa ng ilong, papagawa ng dibdib, ng puwet, baka daw pwedeng guluhin ng mga hungry ghost yung mukha mo, imbes na maayos lahat, tumabingi.
Mm. Opo. Hmm.
O kaya, ang, ang cure dito, kung talagang emergency case, sundin ka agad si doc, syempre. May importante during that ghost month, may, may surgery ka na kailangan gawin.
Hmm.
Kasi syempre, ifa-follow, ifa-follow mo yung, yung, pero yung mga, mga, mga pampaganda na hindi naman kailangan agad-agad, ah, baka after ghost month, pagpaliban na lang.
Hmm. Opo, pagpaliban na natin, one month lang naman po.
One month lang naman, patapos na rin naman ang, ang ghost month.
Ah opo.
Ayaw natin during ghost month also, ang pagpito, pag-whistle at night, o yung pagtawag ng pangalan mo. Dahil ang pagpito, pagtawag, o pagpipicture, selfie sa mga madidilim, o yung mga nag-aalay sa selfie mo, pag yung mga picture, mga natawag mo niyan, kumapit sa'yo at sumama sa'yo, magiging tuloy-tuloy ang malas ng buhay mo.
Okey, mm. Hala, mm.
Kaya importante na igalangin, ah, wag natin babasusin o kukutyain.
Mm.
Ay, <laughs> may nasunog doon. Imamak natin yung mga naggagawa ng mga ghost month.
Imamak, oo, mm.
Kanya-kanya tayong paniniwala. Kung naniniwala sila, sa atin daan lang tayo, hayaan lang natin kung hindi tayo naniniwala.
Opo, tama. Mm.
Yun po ang essence ng ghost month.
Pagdating naman po, ah, nabanggit na nga natin yung career and sa business, pagdating po ba sa relasyon, malaking bagay din po ba yung ghost month ngayon sa madalas po kasi marami daw nag-aaway tuwing ghost month.
Yes, during ghost month, bawal magpakasal, bawal magsimula ng relasyon, o kung kailan ghost month, sinagot ka ng niligawan mo.
Mm. Ah, okey. Hmm.
Bawal mag-start ng panliligaw.
Okey.
Posible daw po na sulsulan yung bride or groom, yung lalaki, babae, o magpartner na yon, na mag-away, maghiwalay, mag- mag-issues.
Hmm, maghiwalay.
Anong pwede natin gawin during ghost month? Make sure na proper understanding, haba ng pasensya, tamang communication, at tamang timing, tamang time nyo po pag-isa para sa isa't isa.
Opo. Mm.
Importante pa rin sabay kayo nagpe-pray, sabay kayo nag- naggagawa ng mga sharing nyo ng mga ideas, sharing ng blessings sa ibang tao din.
Mm. Mm.
Importante na respeto, pagmamahal sa isa't isa, yan pa rin pinakasusi sa love relationship. May mga bracelets tayo para sa magpartner o couple na, na bracelet, uh, couple na protection and power bracelet nila.
Opo.
Maganda rin po yung mag- bumili o bumisita kay Master Hanz.
Okey po, Master Hanz. Ngayon naman po, ah, siguro marami na rin po nagtatanong-tanong ngayon and of course number one din na tinatanong nila Master Hanz, yung mga zodiac signs po ba ngayon, meron po ba dito na talagang mamalasin o posibleng swertehin ngayong ghost month?
Maganda, i-rundown natin na mabilisan ang twelve zodiac para kompleto.
Opo.
Kasi baka meron tayo na miss out.
Mm.
Bakit ako wala, siya meron.
<laughs> Tama.
O may, may, may favoritism tayo.
<laughs>
Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, ang month of September. Ah, sa mga Year of the Rat, nasa inyo po ang tuloy-tuloy na mga project, tuloy-tuloy na opportunity. Kaya hands-on para sa tuloy-tuloy na project.
Okey. Mm.
Year of the Ox naman, bantayan ang cheating.
Ah, pwedeng maloko kayo sa pera o sa love life. Ang tiger, parehas din ni ox, pagdating sa pera sa relasyon.
Mm.
If it's too good to be true, it is not true.
Mm.
Ang Year of the Rabbit naman activated sa inyo. Ang illness o sickness star. Kaya dapat ang mga rabbit sa Ghost Month, September twenty twenty-five, palakasin ang immune system, kalusugan, magpunta kagad kay Doc.
Mag-ingat. Mm.
Kaya yung illness star ay activated sa mga rabbit.
Mm.
Dragon naman tayo, this month of September, Ghost Month, nasa inyo naman po ang anger. Laging mainit ang ulo. Ang pagiging mainit ng ulo ng dragon could lead to, to mas serious na problema. Ang mga snake naman, para sa dragon, na ang kanilang mga words, misunderstanding, mga sinasabi nila, could lead to anger, misunderstanding, and could lead to court case. Ayaw natin yun.
Okey, mm.
Punta naman tayo kay Year of the Horse. Ang mga horse this month of September, Ghost Month natin, activated sa inyo ang money o wealth star.
Mm.
Ang mga Year of the Sheep or, or uh, Ram or Goat naman, sila naman po ay may victory at success star. So maging hands-on tayo para number one kayo.
Mm.
Ang mga monkey, mga ideas nila, kaagad gamitin, implement, i-output na yon dahil posible maging maganda ang output ng mga monkey ngayong month of September.
Mm. Hmm.
Ang mga Year of the Rooster naman, may strong heaven blessing star. So mag-pray, mag-share ng blessing, lumabas para yung opportunity na inantay nyo po ay makuha nyo.
Wow, mm.
Ang mga doggy naman, mind your own business.
Mm.
Maraming mga small issues sa ibang tao, huwag mong pakialaman dahil posible magkaroon ka ng issues dito.
Opo.
Ang mga Year of the Pig naman, sa month of September, Ghost Month natin, activated naman sa inyo ang mga backstabbers, yung mga taong tinulungan mo, ungrateful pa sa inyo.
Mm. Mm.
So maging maingat dito. Muli po ah, ang horoscope, ang Ghost Month ay mga gabay lamang. Ang pagiging hands-on mo na sa kasalalay, ang success ng iyong buhay.
Mm. Ganda po nun. Huli na lang po Master Hanz, baka meron na lang po kayong mensahe po sa ating mga viewers ngayon, especially sa mga gusto pong, ah, bumili ng mga charms. Saan po ba nila kayo pwedeng, ah, ah, hanapin and paalala na lang din po sa kanila, huling paalala ngayong Ghost Month po.
Ako po si Master Hanz Cua. Active, active po ako sa aking Facebook, Hanz Cua, o Master Hanz Cua sa Facebook, sa Instagram, Master Hanz Cua yung may blue check. I-follow nyo po ako, mag-subscribe kayo sa YouTube, sa TikTok, Master Hanz Cua, may Threads, may X din po ako. Ang aking Lucky Charm Store, store ay located po dito po sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, tapat po ng Cityland Shaw Tower, ang Saint Francis Church or Lourdes School of Mandaluyong. Uh, ito po, ang store ko po ay bukas po Monday to Saturday, eleven ng tanghali hanggang five P M. Ghost Month Ritual, pwede nyo po imbitahan ako mismo ang pupunta sa bahay, sa tindahan, sa negosyo nyo po to conduct the Ghost Month Ritual. Meron tayong mga Ghost Month protections, amulets, mga bracelet, ingat kayo online. Ang daming gumagamit ng name, uh, profile o mga pages na hindi naman sa akin. Make sure na legit na Master Hanz Cua ang kausap nyo po. Ako po ay dumagawa, nagkakaroon, nag, nagko-conduct din ako ng tarot baraha reading, astrology birth chart reading, face or aura reading, or mga palm o guhit ng palad reading, or cleansing sa bahay, sa tindahan, or sa sarili. Text po ako sa zero nine two two, eight two nine, zero three eight two. Comment at i-share ang video na to. O paano? Ang Ghost Month ay hindi dapat katakutan. Ito po ay paalala sa mga nabubuhay na may mga past loved ones tayo. Alayin natin sila ng mga dasal para sila po ay maging happy ghosts.
Ayan. Maraming salamat po, Master Hanz Cua, our, our Feng Shui expert po, sa pagbibigay po ng enough knowledge po ngayong Ghost Month. Once again, thank you so much po.
Maraming
It's a pleasure po to have you in our program.
My pleasure po.
Sabi nga nila, matakot ka na sa buhay kaysa sa patay. Ngayong Ghost Month, isa lang ang sigurado, pagala-gala man ang mga kaluluwa at mga multo, ay dapat pa rin mangibabaw sa atin ang pananampalataya, lalo na ang pagiging mabuti sa ating kapwa. Ako po ang inyong host, Rovic Manuel, patuloy na magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na linggo, kasama pa rin ang mga eksperto, dito lang sa Expert's Opinion.